Favorite!
<laughs> Ito po yung abogado ni La Co Family.
<laughs> Oh, yan. Saldi Ko family, oh.
Yan. Si Zaldy Co and Family.
Mm.
Ito po yung abogado nila. Medyo may kamukha, hindi ko lang maalala kung sino, no?
Mm.
Kaya abogado nila yan.
Oh, genius po yan.
Ayan.
Mm, yan.
Mukhang very studious to eh.
Mm.
Ma matino.
Mm.
At uh, ah, yung palang abogadong yun, eh, meron anak na politiko.
Mm. Ikaw. <laughs> May anak pa din?
Ah, mas, may anak na politiko. Hindi na natin babanggitin yung pangalan ng politiko, pero yun nga, may anak na politiko.
Ah. Mm-hmm. Ah, may anak.
Ayan. <laughs> Politiko.
Oo, oh, kamukhang kamukha eh.
Nakabarong eh.
Oo, oo nga eh.
Nakabarong eh. Tsaka nakabarong. Kasi ano naman, uh, barong politikong politiko.
Oo. Kamukhang kamukha eh.
Grabe, ah, pinawi.
Uh, alam na alam ko kanino nagmana eh.
Pinawi ko.
Yan.
Interesado ba kayo sa tita ni Zaldy Co?
Mm.
Padala namin kayong picture.
Mm. Mukha, mukha naman, nag-aabang sila.
Agabang sila. Oh.
Mm.
Ito po yung picture uh, ni teacher.
Sino, sino pa daw? Oh? Sino pa daw?
Itong itong uh, auntie niya na ito.
Mm.
Uh, yung tita ni Zaldy Co ay ano, uh, matandang dalaga.
Saldi. Mhm.
Hindi nakapag-asawa.
Mhm.
So, ito po yung auntie ni Zaldy Co, mga ka- <laughs> Yan po yung auntie niya na masungit.
Oo, masungit nga. Ah, mata eh, matandang dalaga, oo.
Siguro ganyan talaga talaga pag matandang dalaga, masusungit.
Nako po, oo.
Kaya kita mo yung mga madre minsan, mahirap amuhin.
Oo, ayun, oo, masusungit.
Minsan masungit din yung mga madre. Eh.
Ano ba yan?
Uh, ngayon, uh, ito naman yung ano, yung uh, uh, ano niya.
Hmm. Bata na naman ako, no?
<laughs> Ito naman yung ano ni Zaldy Co, uh, Biyenan.
Hmm. Biyanan!
Biyenan.
Hmm.
Di ba? Nakapinakita na namin yung picture kanina.
Hmm.
Ito yung biyenan ni Zaldy Co.
Hmm, ano, pakita natin.
Ayan.
Hmm.
<laughs> Yan po. Esmeralda yata, pangalan nung ano, yung biyenan ni uh, Zaldy Co.
Ah, Esmeralda pangalan. Grabe si Esmeralda, no? Mukhang malungkot talaga eh.
Yan po, at uh, biyenan niya.
Mm. Mm.
Tingnan natin kung meron pang family members dito, ah.
Wow. May pagmamanahan.
At um, uh, Zaldy Co at ang kanyang uh, pamangkin.
Mm. Mm, yeah, okay.
Yan po, uh, karga-karga niya.
Yeah. Oo.
I think, ano eh, I think ninong siya eh, nung araw.
Kargada. Ah, Nino.
Kaya, uh, hindi ako nagkakamali.
Yan. Yan na naman. Kaya hirap na hirap si Zaldy kong buhatin ah.
Oo, hindi ako nagkakamali.
Puma pumapalag eh.
Uh, ano to eh.
Hmm. Ano yan?
Uh, ano, ano ta?
Binyagan?
Hindi, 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 oo.
Ano?
Uh, ano yung uh, kumpil?
Binyagan ba yan? Kumpil!
Kumpil.
Ah, ninong sa kumpil.
<laughs> Kasi malaki na eh.
Oh, malaki na.
So, yan po yung kumpil ng pamangkin ni Zaldy Co.
Mm-hmm.
Eh, nirequest niya lang kung pwedeng picture.
Mm-hmm. Ayan.
Yan. Kina- sabi ng viewers, kinabahan daw siya dun sa pamangkin. <laughs> Uh, eh, siguro sa itsura, mukhang mangangagat eh.
Mm-hmm. <laughs> Dahil? Oo, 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 gata.
Yan po at uh, picture.
Totoo po yan.
Uh, nakakuha kami ng ano dito, ng uh, uh, picture.
Letter. Mm. Mhm.
Uh, so ito po, uh, kasi gusto nilang batuhin ng kamatis yung asawa at saka si Zaldy Co at yung kasama niya.
Mm. Hindi ko, nako po.
Kaya sabi niya, eh mahirap naman batuhin ng kamatis pag hindi namin namumukhaan.
Mm. Oo. Makan.
Kaya, o sige, request nyo to.
Yan.
Tsaka laki ng sala nito sa bayan natin.
Mm.
Kaya ito po, uh, for the first time.
Mm.
At uh, ito po, si Zaldy Co at ang kanyang may bahay.
Yan.
Yan, si Missus Ko.
Nako.
Yan, at si Zaldy. Kung di ako nagkakamali, uh, sabi ng archive namin, yan po yung twenty-fifth wedding anniversary nila.
Yan, oo. Mm. Wow.
Yan, ang sweet-sweet nila.
Oh, yeah.
Yan po, at uh, may pagkabastos din to si Zaldy Co, no?
Mm.
Hindi mo picture ng wedding anniversary sa boobs nakahawak, eh, no?
Mm, totoo yan.
Yan, no?
Tsaka hindi man lang dinamitan.
Hindi man lang din, baka nga, ano, pahani mo na sila noon.
Mm.
Singko lang naman na katulad kanina na naman, ano ba yan?
Mm. Mm. Mm.
Biro mo, simpleng-simpleng tanong, ha? Simpleng-simpleng tanong.
Turo.
Sabi ni Auntie Claire, bakit si Presidente P B B M hindi nagsasalita tungkol sa investigasyon samantalang siya ang presidente?
Mm.
Ang sabi ni Auntie Claire, ganito. Sabi ni Presidente, hindi na siya magsasalita dahil tinalaga na niya yung I C I.
Mm.
Yung I C I ang uh, ano ang uh, bahala diyan sa investigasyon, hindi daw siya.
Mm.
Eh nag, nag, nagrereklamo ngayon yung taong bayan, eh yung I C I nga nandyan pero ayaw naman kaming papanoorin.
<laughs>
<laughs> So anong nangyayari ngayon? Nagkakaroon po ng lutuan sa I C I. Hindi ko alam kung yung luto is fair or unfair. Ang I C I po, bawal manood uh, kay Colonel Lachica.
No, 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 no. The chica.
Basahin ko ulit ah, ang uh, R V P Sara. Why? Head ng security ni uh, V P Sara Duterte, big, biglaan tinanggal.
Martin. Yeah.
Naglabas ng opisyal na pahayag ang uh, O V P matapos uh, matanggal sa pwesto si Colonel Raymond Dante Lachica, ang matagal ng hepe ng security detail ng uh, Vice Presidenteng si Sara Duterte.
Mm.
Kaya nakakatakot tong mga nangyayari ngayon dito.
Mm-hmm.
Alam mo, Mister President, gusto ba talagang uh, dumating ang araw na magkagulo dito sa Pilipinas? Kasi the people, I see, they are being patient. They are being, they are being, they are being patient.